Gusto kong pumunta doon sa kabila eh. Oh, may McDonald doon sa kabila. Gusto ko po sana pumunta doon, oh. Paano ba pumunta doon? Eh, may water naman. Ang bilis na nakaikot. <laughs> Wala bang tulay? Walang tulay. Paano ba tumawid nang hindi tatawid sa water? Mababasa ka sa tubig eh. Ang layo na pala ng nalakad ko. Gusto kong pumunta doon, oh. Saan ba yan daanin? Pagdadaan sa tubig, mababasa yung shoes ko eh.
Balik tayo, guys. Gusto kong pumunta doon pero hindi ako makatawid kasi may tubig. I'm wearing shoes. Mababasa ang aking shoes. Balik tayo sa Bishan, guys. Saya nila, oh. Nag-beach sila. Buti nga eh, hindi lumakas yung ulan. Huwag mo nang lumakas, Lord, kasi wala akong payong, Lord. I don't have umbrella. I'm gonna wet if the rain is heavy. OMG. Saan na kaya yung ano, malaking lizard? Malaki pala talaga itong Bishan Park.